I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na sa bawat ginagawang kanta ng ating Belle Mariano ay meron talagang isang kanta na dedicated kay Donny Pangilinan. At dahil nga ilalabas na ang second part ng album ng ating Belle na The Solemn, ay syempre meron na namang dedicated na song itong ating Belle para kay Donny Pangilinan. At natanong nga ito sa kanya sa isang interview dito sa M O R.
Ang, uh, dinededicate mo naman sa isang Donny Pangilinan? Aba.
Um, lahat na lang ng songs ng album. Yeah.
Ay, lahat? Lahat agad? Sa'yo isang song lang, sa fans isa lang, pero kay Donny lahat.
Yeah.
Bakit?
<laughs> Actually, there's one. This is actually, I had them here kasi one of my songs from the album, it's titled Nobody Else. Um, so yun, maybe that I'll dedicate to him.
Mm-hmm. Ano ka ba? Parang interview ko lang to.
Kasi he was the first one to hear it.
Kin- I was the first one to hear it.
He was the first one to hear it, yeah.
Ano ako? Kinikilig ako sa iyo. Ano ba? <laughs> Wala nga si Donny dito, pero kinikilig ako sa iyo.
<laughs>
Okay.
Kaya naman nagbunyi na naman ng maraming bablis nang malaman nga ito. Naumani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. At narito nga guys ang bawat sinabi na mabula. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kanila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at nalalapit na ang The Solemn Album launch ng ating Belle sa Sky Dome. Kaya stay tuned for more update.